So guys, andito ngayon si si Win, si Whiinshing T V guys. Andito ngayon siya sa tindahan guys. Namimili siya ng kanyang paninda guys. Ayan.
Bili na kayo, bili na.
Ang binibili mo, Win? So guys, ito pala yung binili ni Win guys.
Ito yung paborito ko guys, oh.
Yung isang putlong ulam niya mamaya. Saka yung lumpia ay paninda niya.
Magkano to?
one sixty-five.
Magkano?
<laughs> So ayun guys, nagsishopping si Win dito guys.
Bili na kayo dito sa Champs.
<laughs> Mura na, masyadong mura pa. <laughs>
Mura na, malinis pa. Kain na kayo.
Oh, libre pala mi guys. Oh. Yan. Libre aircon.
May parang ano, may bakla ka pa ba?
So ayan guys, ito yung vlogger dito guys sa Milagros. Yan.
Tayo?
Follow nyo guys yung kanyang page.
Siomay.
Sa mga hindi pa nakapollow at subscribe, Whiinshing T V. Kahit hindi nyo na ako i-subscribe, masaya na ako. Si Win lang yung i-follow nyo at i-subscribe. Yan o. Naiya pa guys.
Hindi pwede, dapat kasama ka.
<laughs>
Support nyo guys si Boss Chowking, no? Ah, nandito siya nagtatrabaho sa Champs.
Sa Champs. Ayan guys, oh, ayan.
Kaway-kaway sa mga solid na bumibili sa Champs.
Oh.
Malinis na, sigurado pa.
<laughs> Pili na.
Ayo.
Ayan guys, yung mga customer guys, oh, ayan.